Hi guys, mga katukers, na stranded mi. Oh? Na stranded. Babaga na ng light ferries, waka dunggo nga 20 minutes na mi. Dili mi ni dunggo sa laing pantalan. Oh? Ya, bawal man. Bawal ang munaog diri sa pantalan. Kay di man lugar sa ferryboat. Adto jud didto unta. Dito na naa may light ferries nag-ali. Luoy kay mga pasahero, no? Stranded to guys. Stranded. Stranded. Ang kanang barkuha may naka-ali. Dire di man pwede nga makagawas. So, wait na ta guys. Mao na nga 30 minutes na. Hapit na 1 hour. Tambay mi. Ni uwan ba dyan? Milagro ni uwan. First time ni uwan. Oh, nag-uwan. Yung mga katukers, bye-bye.